Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong December 1, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan, ngayon po ay 12. Ayan, nasa ika-12 na po tayo ng buwan at 1 sa ating petsa, 24 pa rin po sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, sinisimplify po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 1 plus 2 is 3, 0 plus 1 is 1, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po dito sa bandang gitna, i-add lang po natin. 3 plus 1 is 4, at 1 plus 6 is 7. Ganun din po sa bandang baba. 4 plus 7 is 11. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 11. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dyan. 3 plus 1 plus 6 is 10. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 11 Gs o kaya naman ay Gs 11. Pwedeng-pwede na rin po yung kombinasyon natin yan. At yan, 2 digits po yung mga numero natin, 11 at saka 10. Kaya isi-simplify din po muna natin yung mga yan bago po natin sila isumada para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan, unahin po natin ng 10. 1 plus 0 is 1. Ayan. At dito sa 11, 1 plus 1 is 2. At ito po ang ating isusumada ngayon, 1 at saka 2. Unahin po natin isumada ang 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada Gs, 1 plus 0 is 1. Pwede din ang 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dito ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at pwede rin ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 1. Dito naman po sa 2, kukunin muna natin yung 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dito ang 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11 at 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede nating pagpilian.
Sa ating pong sumada para po ngayong December 1. Meron tayo rito 1, G's 19, 37, 28, 2, 11, 20, 29, at 38. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon po na po pwede po nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dito ang 38, 38, 19. Then 10 at 29. And then 28 at 11. And mga idol, yan po yung mga nakuha po nating mga sample, mga kombinasyon po dito sa ating sumada ngayon pong December 1. Meron po tayong 38, 19, 10, 29, at 28, 11. Ayan, mga sample lang po natin itong mga nandito. At kung nagustuhan niyo po yung mga yan, ay pwede rin po matayaan. Pwede rin po tayo magdagdag o makakuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero. Tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December 1, 2024. Maraming maraming salamat po.